Magandang araw po mga treasure. Ayun po, magluluto tayo. At ang gagamitin po natin ay kalanji kusot po. Magluluto po tayo ng nilagang baka. Kasi po pag sa kalan tayo gumamit, sigurado mauubos po ang gas natin. Ito po, matipid na pamamaraan. Makakaluto na po tayo dyan ng baka. Ayan po. Yan, ang ating improvised kalan. Susunod po, papakita ko sa inyo kung paano paggawa niyan. Ayan po. Oh, huwag mo naman doon para hindi makahinga. Para hindi makahinga. Kaya mo lang muna sumindi. Ayan, umaapoy na po. Lagay mo isang kahoy ron. Ayan. Ayan, simula na siyang umapoy. Ngayon po, kung ayaw nyo maulingan ng kaldero nyo, gawa po kayo ng plain sheet, lagay nyo po sa ibabaw. O ngayon ron, patong mo na yung ano, kaldero. Ayan po, di ba? Ang ganda. O, hindi nakapantay. Ano mo, ayos mo. Mamaya po, lalakas na yan. Ayan po, malakas na po ang apoy. Ayan. Oh, malaking katipiran po yan sa buhay natin. Konting kahoy lang po. Yan. Malakas na po yan. Habang tumatagal po, lumalakas yan. Pagpagsaing lang po, ganyan lang po, pwede na, isang lata lang po. Yan po, lalagay na ni Aaron yung baka. Ito, baka na Aaron. Ngayon, sunod.
Ang luya. Sibuyas. Paminta. Huwag mo doon ipatong yung takip. Po, mainit ng ating nakasalang. Yan po, nalagay na ni Aaron ng paminta. O ngayon, takpan mo na muna ron. Ayusin mo ulit ang apoy. Yan po, matipid po sa gatong yan, mga ka-treasure. Pwede ka pa magsaing dyan pagkatapos niyan. Kahit baka pa po yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano karami na konsumo nating apoy. Kung mapapatumba kagad siya ng baka. Yan. Ron, tignan mo na kung kumukulo na. Ito po, kulong-kulo na po siya. Teka, Ron. Yan, papakita mo natin. Yan po, ganda ng pagkakulo. Yan po. O, ngayon, laglag mo ron yung kamote. Ito po, Ron. Yan po, sarap ng ating nilaga. Kamote. Ngayon, saging na saba. Yan po, para masustansya po ang ating sabaw. Ngayon, may sili po. Para sarap yung medyo manghang-anghang. Po. Yan po, mga treasure. Ang sarap po niya. Yan. Nilagang baka. Yan po, matipid na pamamaraan ng pagluluto ng baka. Kita niyo po, oh, ang lakas ng apoy. Sandali lang po rin sa kumulo.
Buksan natin. Yan po mga treasure. Ang ganda ng pagkaluto. So, ngayon, lalagyan na natin ng asin. Baba mo ng konti, Ron. Yan. Asin. Konting betchin. Baba mo. Okay, tama na yan, marami. Yung kalahati niyan. Bay, iubos mo na yan. Para hindi tumigas. Yan, lamot siyang kumulo. Ayan, haluin mo, Aaron. Alam mo kung tama na yung alat. Oh, ang ganda ng pagkulo ng ating kalan. Ayos na. Ngayon, tignan mo kung medyo malambot na yung baka.
Medyo malambot na.
Ay, yung kamote.
Medyo malambot na din.
Okay, hintayin natin po. Lumambot. Po, tignan nyo. Kulong-kulo po. Po, napakaganda ng pagkakulo. Ayan lang po ang gatong natin, ha. Dalawang piraso po. Ayan, tignan niyo po yung apoy. Ayan po. Matipid po sa kahoy yan. Kahit wag na po niyong gatungan kasi kumukulo naman po. Ayan po, kaganda ang ating pagluluto. Napakatipid po, di ba? Hindi na kailangan ng blower. Hindi kagaya po sa ipa, kailangan pa po blower. Doon sa use oil naman po, kailangan din blower. Dito po, tipid tayo. Kapiranggot na kahoy lang po. Oh. Ganyan lang po gagawin nyo. Titimplahin nyo lang po yung kahoy. Dalawang piraso lang po. Tignan nyo ang apoy. Napakaganda.
Po, lagay natin ng repolyo. Ayos po rin ang gatong para kumulo. Actually po, pwede pa tayo magsaing dyan. Pagsasaing pa po tayo. Tignan nyo naman po, ang ganda ng pagkakulo. Matipid ng pamamaraan po. Yan, kung nagluluto po kayo ng balot, yan po, magandang gamitin po. Lalo kung malaki po ang inyong gagawin. Po, haluin na ni Aaron. Maluluto na po ang ating nilaga. Tignan niyo po, oh, tipid sa gatong, no? Isa lang, no? Yan. So po, Ron, umupo ka. Yan. So, paano mga treasure? Kakain na kami ni Aaron. Kakain po tayo. Hanggang sa muli. Paalam! Pala mga treasure, muntik ko makalimutan. Ayan na po. Tapos na natin lutuin yung baka. Ayan pa rin po yung oh, natira, oh. Pwede pa tayo magsaing. Napakadali pong palakasin pa niyan. Tignan niyo. Saglit lang po, ah. Aapoy pa po ng malakas yan. Tignan niyo po. Aapoy pa yan. Oh, kita niyo po. Pwede pa tayo magsaing dyan. Yan po ang katipiran ng kusot. Tignan niyo po, isang kahoy lang po yan. Pagsaing pa tayo, kaso tapos na tayo magsaing eh. Yan po katipiran ng kusot. So paano mga treasure? Eh, talagang paalam na po tayo. Hanggang sa muli. Paalam!